Alright, welcome, welcome to another vlog. And today's vlog nga pala, ipapakita ko sa inyo kung paano magbalat ng nyog. Yan, tulad nito, oh. Kita nyo to? Balat na, no? Kasi ready na to, kikiluhin na to. Bibenta na. So ngayon, alamin natin kung paano nga ba ang pagbalat niya, no? So tara, samahan niyo ako sa aking isa na namang adventure sa vlog na ito. So, teka. Paano to? Ayan, Loy. Dito. Ha? Ito guys. Yan o. Tusok. Pak! Yan lang guys ha. Yan ang expert. Pak. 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 Yung basic lang to guys. Ayan ha. Start tayo ha. Pak! Pak! Ah. Ah. Di.
Antay ka mo.
Ha? Uy.
<laughs> No, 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 no.
Ayos!
<laughs>
Oh. Pak! Eh. Ano? Pak! So, hindi ganun kadali guys.
Amen, inshallah.
Nakaisa na ako. So, kailangan nating makapagbalat ng ilan yan? 100.
140.
100 pieces. Ang bayad ay 40 pesos. So, dapat maka 100 tayo ngayon. Next!
100?
Pack!
40 pieces? Ha?
100 pieces.
100 pieces. 100 ko 40.
40 pesos. So, tara, ito na guys. Ibilis na natin. Pack!
Ah! Alright, dalawa. So, alright. So, kailangan mong gumamit ng lakas dito, power dito, power din dito. So, kailangan pag ganyan dapat malakas ka. Sabay-sabay shoot. Alright. So, ayan guys, galing dun sa ano, sa mga puno, hakutin. Ito ang gagawin nila dito. Ayan. Diba? Do, alam mo ba yung ginagawa mo, Do? Oh, so, ayan, oh. So, iipunin dito. Ang gagawin naman dun sa mga nagbabalat. Yan sila, yan. Yung mga nagbabalat. So, ganito pag-harvest ng nyog dito sa amin. Ayan. So, binababa nila ngayon. So, ito yung may-ari. Boss! Kumusta, boss? Ikaw, ano?
Ako?
<laughs> Si Don Brian! Ayan, si Don Brian Libius. Ng, taga saan ka nga? Do, taga Egypt.
Egypt na kuan ko kanang NPA, no permanent address.
Ah, goy.
Grabe no.
Kiini ka din. <laughs>
PA na, no permanent address. Maski asa ra matani Butuan.
So, dito, sasakay tayo dito, maya-maya.
Grabe gid ang kuan no.
Imuha ng kabaw, pre.
Gamay gid ang kuan sa Butuan kay mura man gid kanang pagwas makaato ka murag di na ka makagawas ba maana oh.
No, sasakay tayo dito maya-maya lang. Ngayon, sasakay tayo ng masakay tayo kabaw ron, kabaw o kabayo?
Oo.
Ha? Kabaw. Kabaw. Kaya? Kaya niyo masakay?
Oo.
Sure. Eh. Bantay ba?
Sakay ba yata yung Sus maka Lain.
Ay, tama. So, ito, ayan, bibiyahe na naman sila. Pangalawang trip. Oh, pangatlo.
Wala mamunoy gitintal mamoy gid siya gid ay naluoy ba ako sa akong asawa ba. What gitintal siya na what?
So, sasakay tayo. Sasakay tayo dito.
Atintal sa panuway niya.
Karga!
Ya! Tigitig tigitig. Ala.
Arya!
Oh na. Wala mo ni sa akong kuan gid ang ko ano.
Diri ko, diri ko.
Ayan, my friend. Ay, Diyos ko.
Okay kayo. Yalla! So, ayan guys.
Ay, grabe, no?
Dito na kami sa aming, uy! Puta, umi. <laughs> Kaihi ang kamo. <laughs> Oh. Nakaihi. So, ngayon, ang gagawin natin ngayon, maghahakot tayo ng nyog doon banda.
Magpasalamat kita sa kabaw ba, no? Thank you, salamat.
So, sumakay kami ng aming Mercedes-Benz. So, ito yung Mercedes-Benz namin. Ayan. Brother!
Diyos ko, thank you, salamat.
So, ayan ha. Maghahakot tayo ha.
Dapat ka ang radyo sa
Alright! Ganito, ganito, ganito ang province life, guys. So, ayan.
Pagkatandar.
Saan tayo?
Dili, oh, dito ba? Kakabaw ko ba?
So, ayan, maghahanap kami ng ano ngayon. Kung saan yung mga naiipong nyog, hahakutin namin dito, isasakay namin dito sa aming sasakyan. Tapos, yun, dadalhin namin doon. Doon sa may mga nagbabalat.
Grabe, pila ka years naging wala nakasakay.
May mga nagbabalat.
Og kabayo, kanang kabaw.
Yun, para ano, pagka nabalatan na lahat, yun, pwede nang kiluhin, yan, bebenta na. Hoy!
Bom, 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 bom.
Sakay na, sakay! Ay, tabang mo diri, oy!
The living unto God.
Oo. So, dito tayo. Hahanap tayo ng nyog na naiipon nila. Dun sa mga umaakyat dyan, ayan. So, sobrang ano to, sobrang challenging. Agoy ang sili. Ang sili, hurot ni ron.
Na, mao naman ito.
Oh, grabe nga driver, oh. Pina-pina man. Hop, pinahe, hop. Ayan ang driver namin, guys.
Ay, mo rin sa akong damgo di ay nga.
Hop, what?
Sakay daw ko og ano?
Joe, what ranit? Dalawang ano lang to, command sa kalabaw. Joe at saka what? What? Uy, ang sili, ang sili. Ang sili, pre, saya nga. Whoop, back. Ah, grabe nga pina, ay. Pina pa imo, oh. Dangkal-dangkal ang pina, guys. Whoop, what? Sila naman, nagmano sa palayan. Kami naman naghahakot ng ano. Grabe nga kurbada eh.
Hello, hello. Ay, guys, tara, ano tayo, ang tawag doon? Mag-aararo. Dire ka sa harap. Sa harap. So, ayan guys, yung ano, kailangan mo ng power para pigilan yung pag-vibrate niya kasi dadalhin ka eh. So, kailangan alalayan mo siya, hindi lang yung hawak ka lang ng hawak. So, kasi parang hihilahin ka, kailangan mo pigilan. So, kailangan mo ng malakas na ano, malakas na power. So, hindi biro ang magsasaka dito sa palayan. Nakakapagod. So, isang way pa lang ako. Medyo parang may napipil na. Parang ako nag-exercise, push up. So, tara. Subukan natin uli. So, pero sila, ano na to, expert na to sila. Kaya kahit na mula umaga sila hanggang hapon, kayang-kaya nila kasi sanay na yung katawan nila sa ganitong trabaho. No? Batak na batak na yung katawan nila sa ganitong trabaho. So, sobrang thank you, sobrang saludo ako sa inyo mga magsasaka, no? Malaking bahagi kayo sa ating
Buhay namin.
buhay nating lahat, no? Kasi siyempre dito nagmumula yung kinakain nating bigas. Kaya yung mga hindi marunong magtipid dyan, shoutout sa inyo, yung mga nagsasayang ng kanin. You know, shoutout nga pala kay Kuya Eduardo Camarillo na nasa Japan na ngayon, boss ko dati. Doon, may natutunan ako sa kanya, sabi niya, isang butil ng kanin, hindi dapat magsasayang.
Amen.
Kasi ang daming hindi kumakain, no? Metro Manila, ang daming ano, street children, yung mga nangunguha ng mga tira-tirang pagkain sa basurahan.
Inshallah.
So, sobrang malaking bahagi po ang magsasaka sa ating lahat. So, maraming salamat.
Thank you, Kuya Ed Camarillo. Ayan, boss ko dati yan. Ito, eh, ilalagay natin dito. Sushoot natin dito. Pakita mo, ha. Back! 3 points! Back!
The living and to God's.
Whoop, what?
Up! What?
Meron pa isa.
What? What?
3 points! Back! Ayos.
Oh.
So, next. Hindi biro ang mag-harvest ng nyog. Marami ang proseso. Aakyatin, iipunin, and then hahakutin, and then babalatan. Tsaka pa lang ipapakilo. So, napakahirap ang buhay sa probinsya bilang isang probinsyano, kumbaga.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
So, tara! Maraming salamat sa pagsama niyo sa akin. Until next time. Ito yung nilalaro namin na maliliit kami, guys.
Asa?
Sabong yan, sabong. Kung sino yung maputol yung ulo, siyang talo.
<laughs> No, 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 no.
Pilipit mo, pilipit, ganyan. Hawakan mo yan. O, bira. Oh, huwag mo hawakan. Ayan, ayan. Ilahin mo, hila.
Ah.
Kung sino yung maputol yung ulo, talo.
Ah.
Pag natalo, lalangoy doon sa may kumunoy. Ayun, oh. Yung kumunoy na yan, lalangoy, ha.
Oh. Oh.
Deal? Ready?
Oh.
Oh, ready?
Oh.
1, 2, go. Tik na yan.
Kasi maputol do?
Yung ulo, naputol yung ulo ko.
Oh.
Ano, wala na yung ulo. <laughs>
Wala na dili do?
Eh di talo ako.
Oh.
So, talo ako, guys. Talo ako. Hindi, meron pang second round. Second round.
Asa?
Second round. <laughs> Oo.
Kini nga dula bitaw? Wala, ayos yun ah.
Sige, sige. Isa pa. Puta, babawi ako, babawi ako.
Bago yun ah. Oh.
Babawi ako, babawi ako.
Wala.
One, ready?
Oh.
1, 2, 3, go!
<laughs> No, no, no.
Oh, talo ka, talo ka. <laughs> Oh, tabla.
Ay, giatad.
Tabla.
Mo ni nga dula diay do?
Oh, isa pa, isa pa. Kuha ka pa.
Ano siya kaya baluan do?
Dati, ayun oh, dati. Ayun oh.
Ha?
Isa pa. Ah, round 3, round 3. Round 3. Puta, malaki yung sa'yo ah. Talo ako ngayon. <laughs> Okay, ready?
Oh.
1, 2, 3, go. Pak! Oh, <laughs> talo ka. Talo ka.
Hello, grabe si kayo mo, no?
Talo ka, talo ka, talo ka.
Thank you, salamat. Amen.
Alright, panalo ako guys, panalo ako. Ito yung sa Kumunoy. Yung Kumunoy na yan, dyan siya maliligo. Good luck, no? Good luck!
Hello, grabe.